Ah, ito. Tamang sukat na to mga kabusing. Oh. Yan, nasa baba pa rin. Yung mga gagamba ngayon mga kabusing nasa baba. Ayun, itima na gagamba. Yan, hindi lang natin kunin. Mga kabusing, may kinaka. Ito yung bahay niya, mga kabusing. Tapos yung gagamba pumunta sa kanyang tinitirahan. Ayan oh. Pulahan na gagamba mga kabusing. Yun, ang haba ng galamay oh. Yan, maganda yan mga kabusing. Yun. Mga kabusing, mag-hunt na naman kami sa gabi. Ayan oh, tingnan natin kung may makita ba tayo ngayon. Ano na ngayon mga kabusing? Alas 11:10 na sa gabi. Hunting na kami mga kabusing. Mga kabusing, may nakita na naman tayong gagamba. Nasa baba lang oh. Yun. Pulahan na gagamba mga kabusing. Yun, ang haba ng galamay oh. Yan, maganda yan mga kabusing. Yun, kunin natin to. Ayun, ang ganda. Okay. Mga kabusing, may nakita tayong gagamba dito. Dito lang sa puno ng hagunay mga kabusing. Ayun oh, nasa likod. Yun. Ang laki ng bahay mga kabusing. Yun oh. Ay, tumakas na naman. Tumakas na naman mga kabusing. Ito yung bahay niya. Ano, ay may male na gagamba pa dito eh. Tumalon. Yan, yun ang male oh. Yung gagamba na hinahanap natin, nandito lang. Ito yung bahay niya oh, mga kabusing. Tapos yung gagamba pumunta sa kanyang tinitirahan. Ayan oh.
Ayaw pahuli. Ayun. Yun, ang ganda. Butyog na maganda mga kabusing. Tigrehan na iba't ibang kulay mga kabusing. May brown na black. Halong black. Okay.
Yan po kuha dito eh. Tiger po nga puti.
Mga kabusing, may nakita tayong gagamba dito. Ayun oh. Yan, ang laki pa rin ng bahay. Yun, may nakain. May nakain siya mga kabusing. Ayun, itima na gagamba. Yan, hindi lang natin kunin. Mga kabusing, may kinakain pa siya. Mga kabusing, may nakita si Bayaw. Nasa baba lang daw. Nigger, nigger. <laughs> Nigger na gagamba. Ayun, nasa baba nga. Ayun oh. Yan. Tumakas si gagamba. Tumakas na naman. Saan na yun? Idlas kiting. Nawa.
Yan po kuha dito eh. Tiger po nga puti.
Mga kabusing, pauwi na kami. Galing na kami naghunt mga kabusing. Tapos na kami sa paghunt ng gagamba. Ayan sila pamangkin no? At bayaw. <laughs> Ah. <laughs> Yan. Okay, maraming salamat sa panonood.